Trending talaga at pinag-uusapan ngayon sa social media ang bagong video nga na in-upload ng primetime queen na si Marian Rivera sa kanyang social media accounts na talaga namang humahakot ngayon ng milyon-milyong views. Ngunit makaraan lamang nga ang ilang sandali, laking pagtataka ng mga fans ni Marian Rivera kung bakit bigla na lang ngang nawala ang nasabing video. Matatandaan, bago nga ilabas ni Primetime Queen ang kanyang ASOKA Makeup Challenge Transformation, nagpa-teaser pa nga ito sa kanyang social media accounts na talaga namang kinasabikan ng kanyang mga tagahanga, lalo pat sigurado magiging bongga nga ang kakalabasan nito. Ngunit makaraan nga ang ilang minuto matapos i-upload ni Marian Rivera ang kanyang makeup transformation video, mabilis nga rin niya itong binura dahil sa kadahilanan ng copyright issue. Dahil nga sa pangyayaring yun, talaga namang ikinalungkot ni Marian Rivera maging ng kanyang mga tagahanga. May mga nagsasuggest pa nga kay Marian Rivera na gamitin umano ang version ni Regine Velasquez para maiwasan umano ang copyright. May nauna na kasing nag-upload ng music ni Miss Marian from International kaya na-mute talaga uploads niya. Need ibahin voice ng music niya, yung kay Miss Reg ata ang pwede. Komento naman ng isang netizen, pwede din gamitin mo yung sound dun sa teaser na in-upload mong original pa din naman lalabas kasi ikaw din mismo nag-upload nun. Di naman na-mute po. Ngunit tila ganun nga ang gawin ni Marian ay namumute pa rin nga ang kanyang nasabing video. Samantala, sa kabila man nga ng pangyayaring ito, sa video ni Marian Rivera sa kabilang social media platform, tila wala naman ngang makakapigil sa paghakot niya ng milyon-milyong views dahil sa kanyang Facebook Reels, umabot lang naman ng fifteen million views at patuloy nga na nagtatrending at dumarami ang kanyang viewers dahil sa kanyang Marimar transformation video. Komento pa nga ng isang netizen, akala ng TikTok uubra na walang music, eh mukha lang ni Yan Yan sapat na. Sa komento ngang itong mapapansin, na nagkomento nga si Marian Rivera na tila nga na-touch sa sinabi ng kanyang tagahanga.
Yan ang trending!